Daragang Magayon, Daragang Magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Bulkan Mayon, yeah.
Hello mga nanayin! Nandito tayo ngayon sa El Miro De Shei Integrated Farm. Dito yan sa Barangay Salugan, Camalig, Albay. At alam nyo ba na ngayon may bagong open sila, ang Cafe El Miro Portofino. Kaya naman tara at puntahan natin at alamin kung ano yung mga ino-offer nila dito. Tara!
Daragang Magayon, Daragang Magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Bulkan Mayon, yeah. Daragang Magayon, Daragang Magayon, I will never stop and I won't give up until you're mine.
Pagpasok nyo ng cafe, ito yung sasalubong sa inyo, di ba? Very Instagrammable. Pwede kayo mag-picture dito and then pwede na rin kayo dito kumain. At napakagandang background. Life begins after coffee, di ba? Nice! Ilan sa mga pwedeng matikman nyo dito sa Cafe El Miro Portofino, etong kanilang mga cakes. Meron tayo ditong red velvet, meron ding black forest, meron din namang chocolate, at syempre, itong kanilang ensaymada. Sarap! And syempre, dito sa Cafe El Miro De Shei, ay meron din silang mga ino-offer na drinks. Ito, iba-iba, marami tayong pagpipilian. Merong blue lemonade. Ayan. Meron dito tayong cucumber, may pink lemonade, at ito pa yung kanilang isang flavor dito sa kanilang cafe, itong dragon fruit, di ba? Marami kayong mapagpipilian. Merong cookies and cream. Ayan, so maraming variety. Ito naman yung kanilang Choco Oreo. Tara, tikman natin. Sarap! Feeling ko magugustuhan ito ng mga kids. Alam niyo, like? Ito pa yung ilan sa mga mapagpipilian ninyo dito. Meron silang hot drinks, merong ice blended, may ice drinks, tapos meron din silang fruit shakes. Meron din sila dito mga pizza. Pwede kayong mamili kung ano yung mga gusto nyong kainin. Marami kayong mapagpipilian.
Garlic parmesan, honey butter, tsaka honey barbecue, ma'am.
Unlimited pala dito yung inyong wings.
Yes po.
Paano po mag-avail?
Bali ngayon kasi ma'am, ang sistema namin is pag mga diners, free entrance na po siya. Tapos yung only wings namin, may 249, may 299. Yung 249 po is only siya ng 3 flavors, only rice, only 3 flavors, 1 glass of iced tea po. Then yung 299, only rice, only iced tea, then only po lahat ng 10 flavors po.
At yun nga, dahil binalita sa atin na unlimited pala ang chicken wings dito, kasama natin ngayon sila Kotserong Irigenyo para tikman natin yung kanilang mga chicken wings. Arat!
Et na, yes!
Yay! So meron silang tatlong flavor kapag 200.
249.
Yan.
Only rice and only wings.
Yes!
Three flavors lang yan. Pero 299, lahat ng flavors.
Yes! Sulit na sulit na pang barkada, pang pamilya. So cheers!
Yes.
Yay! Sarap!
Sobrang saucy.
Maanghang ba yan? Hindi.
Hindi, parang barbecue.
Yan, barbecue.
Parang hickory barbecue. Sarap.
Ito naman, buttered siya.
Nanonood yung flavor.
Sarap. Rice! Rice!
Rice, please.
At eto na nga yung mga in-order natin dito sa kanilang cafe. Meron tayo ditong Cordon Bleu for only 199 pesos. At itong kanilang sandwich, nakita nyo naman, no, dalawa na yan. May kasama pang fries, 135 lang. At ito naman, no, pwede na siyang pang breakfast. Di ba parang ang sarap kainin, no? Ito naman ay 165. At nakakatuwa naman itong kanilang platter. Favorite ko to kasi tingnan nyo, meron na kayong cheese stick, meron pa kayong fries, meron pa kayong chicken popper, and meron pa kayong chips for only 165 pesos, di ba? Pwede na siyang pang pamilya, pang grupo. Tikman natin. Ha? Sarap. Ito yung chicken popper. Sarap. At meron din sila dito itong kanilang place kung saan pwede kayo mag-meeting, small convention, o kaya kapag may mga celebrations kayo with your family na gusto nyo medyo private, pwede kayo dito.
Ika sa kong pangiturugan, dai ka malingawan puon kang mamidbidan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklom ah. Aloy na kong nag-aalat, unya na ika sa kong naanap.
Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang. Daragang magayon, daragang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Bulkan Mayon, yeah. Daragang magayon, daragang magayon, I will never stop and I won't give up until you're mine.
Kaya naman kung kayo ay nature lover, dito na kayo sa El Miro De Shei. Dito lang yan sa Barangay Salugan, Camalig, Albay. At huwag niyo na rin kakalimutang bisitahin ang Cafe El Miro, Portofino. Once again, this is your Nanayin, Mitch Villanueva. At huwag niyong kakalimutan i-follow ang aking lahat ng social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. Salamat tunon!
Simpleng babae na maarang. Daragang magayon, daragang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Bulkan Mayon, yeah. Daragang magayon, daragang magayon.